Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Salamat, sir. Salamat po. Maraming salamat po sa tulong again, sir. No? Napakalaking tulong po nitong uh, ginagawa niyo. In fact, uh, uh, even Secretary Recto, no, personally, when when we saw each other in the Execom, wants to extend his thanks to you, sir. No? Sabi niya, pakisabi kay, kay Patrick, salamat sa tulong.
Ay, thank you.
No? Kasi napaka, napalaki, napakalaking tulong nito. Kasi oh, talagang, sabi nga ni Secretary, sir, uh, samahan niya kayo sa susunod na ceremonial turnover. <laughs> Na nandun din siya para, para daw talaga.
Ayun.
Kasi napaka, isa ho to sa main concern talaga ng aming uh, secretary, no. He really wants this problem to be solved and uh, he really feels for the O F Ws. And sabi nga niya, tutukan natin to kasi al- alam ko yung pakiramdam niya, no? Ang dami niya kababayan sa Batangas na talagang gusto niya rin tulungan pagdating dito sa problema to.
Alright. Okay. Attorney Jet, ingat ka palagi, sir, at uh, have a nice day.
Thank you very much, sir. Mabuhay po kayo.
You have it. Attorney Jet.